Magandang gabi po, mga idol. Dito ako sa ano, sa dagat ba? Malaki yung dagat ngayon, no? Papalaki na yung tubig. Mag-aalimasag ako hunting ngayon para pangulam mamaya pag-uwi ba. Kasi medyo maaga pa naman, mga idol. Alas 6 pa yung oras. Tamang-tama makauwi ako mga alas 8 siguro. Subukan lang natin, no? Baka may mahuli tayong mga alimasag ba. Solo fly tayo ngayon, mga idol. Si Muy Muy may ginagawa. Kaya hindi siya nakasama. Bukas na lang daw siya sasama sa akin. Ano, umangat na yung dagat. Dito na sa Bakawan yung tubig. Daan na rin ako dito pa baka may mga tilapia ba. Tilapia, mga idol. Yung ano ba, arroyo na tilapia, mga idol. Pana tayo. Pag maangat na kasi yung tubig, may umaangat na din na ano ba? May umaangat na din ng mga tilapia. Kadalasan mga arroyo. Daan muna tayo dito bago tayo bababa doon sa buhanginan, mga idol. Samaral, mga idol, samaral. Agay! Agay, di pa natamaan. Sayang. Ang bilis niya talaga. Glass na ngayon. Tabi po. Dito. Dito. Ayan, ayan, ayan. Tilapia, mga idol. Sige, sige. Pistuhin mo ako. Ayun. Okay. Bukas pa. Da. Huli, huli, mga idol. Headshot. Yan. Size na. Headshot siya, mga idol. Ayun, dalawa. Samaral tsaka tilapia, oh. Da. Usa. Usa, mga idol. Yung samaral yung nawala. Laki-laki na rin, mga idol. Ay, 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 ay. Ang bilis eh. Ito na. Nako. Huminto ka dyan. Huminto ka dyan. Diyan, hinto, hinto. Ayan, Okay. Ayaw talaga tayo patirahin. Headshot. Headshot, mga idol. May magpapakita pa talaga ba? Dalawa, mga idol. Sa unahan. Baba ba? Ayun. Dito sa kabila. Da. Usa ba? Usa. Ang arroyo. Ang arroyo na tilapia. Ano ito? Ayun. Nanguha na. Balikan natin ito mamaya, no? Pag malaki na yung dagat ba. Alimasag, mga idol. Shit.
Pinipili ko lang yung medyo malalaki konti mga idol. Hindi ko kinukuha yung maliliit talaga. Madami nasa mga maliliit yung iba. Matataba mga idol. Maliliit. Hindi ka na malalaki, matataba. Huli pa rin siya.
Tinuro ng isa ba? Maliliit talaga ito. Effective pa rin yung panghati natin. Eh, lito-lito pa tayo mga idol.
Gabi ba? Wala na, hindi siya makita. Buti lang hindi mailap, mga idol. Laki pa. Taba na siya, mga idol. Dami-dami na tayo nakuha, no? Tama na to, balik na tayo dun sa suba. Yan. <laughs> Nakauwi na ako sa bahay, mga idol. Hindi na ako tumuloy doon sa suba ba, yung pinuntahan natin nung una kasi malabo yung ano, mga idol. May mga dalang mga ano ba, yung parang lambog. Parang mga dumi sa dagat, mga idol ba, napasok doon sa suba. Hindi ko na lang sinisid. May huli na din naman tayo, mga idol. Ito yung lahat ng nahuli ko. Limasag. Oh, sarap nito, mga idol. Oh. May isda ako, kunti lang. Kadalasan ang huli natin ay alimasag talaga, oh. Mga ano talaga, mga idol, yung mga matataba ba. Hindi sila gaanong malalaki talaga. Sakto lang pang ulam, mga idol. May mas maliliit pa dito. Madami ako nakita, mga idol. Ito din klase ng alimasag na ganito. Lumalaki to, mga idol, pero hindi na gaanong ano ba, iba talaga sa blue crabs. Kasi yung blue crabs, yun talaga yung malalaki. Ito, tinatawag sa amin to na birig-birig, mga idol. Paborito to nila.
Ay, mapakan ka.
Ayan o. Look, look. May bagulan.
Hawa di ako mapaakan ha.
Yan. Yung isda ko, ilang piraso lang mga idol. Yan lang yung isda ko. Lima. Sa pinakauna natin nakuha ba. Alimasag yung medyo madami mga idol. Ah, tama pang ulam no. Bali, ano to? Siguro papakulo ano, adobuhin. Pwede adobuhin natin ito mga idol. Kasi hindi na kami nakapag-adobo ng alimasag. <laughs> Ay mga idol, eat na po ko crabs mga idol. Mahilig talaga. Tsaka maraming ganito mga idol oh. Yan, ewan ko lang kung anong tawag sa inyo nito.
Halang-halang.
Sa amin, halang-halang to mga idol, hanghang mga idol ba? Kasi yung lasa nito, medyo may pag-anghang siya, tapos medyo may pagkamapait kunti. Kaya tinawag na halang-halang no. Masarap siya mga idol. Yung malalaki yung laman nito. Oh. Naglalabasan din to pag high tide. High tide lang naglalabasan kagaya ng bungkali mga idol ba. Wala kang makikita nito pag low tide mga idol. Bihira lang. Kadalasan high tide talaga no. Ang bali ito lahat no. Yung isda siguro sasabay na lang yan mga idol. Sayang hindi tayo naka ano dun, naka ano sa suba no. Ganon din naman kung pumasok ako dun, wala din tayo makukuha kasi medyo malabo siya mga idol. Maganda talaga yung pagkaano natin ba. Yung sasalubungin talaga siya. Doon ka mag-uumpisa sa taas ba, pababa ka para yung dala ng tubig patalikod sa iyo mga idol. Tapos kanina pa yung pagkababa pa natin, malabo na siya kasi inanuhan ko na ba. Yung binabaan ko na mga idol. Pero ayos din naman to. Nakaulam din kami sa hapunan mga idol. Bali adobo yung gagawin po natin dito mga idol ha. Yung tilapia, isisave ko na lang yan. Dagdagan ko na lang yan pag ano, pagbabalik ako ng dagat no. Kasi alanganin din yan mga idol. Lalagay lang yan sa freezer mga idol. Yung alimasag lang yung lulutuin natin no. Dali lang natin mga idol. Naka ano na. Naka yung tawag doon eh. Isang tupperware ba? Tatapon ko na yun. Adobuhin ba? Yan, mamaya po ulit mga idol ha. Lilinisan ko muna to tapos ano, papakita ko lang sa inyo pag magluluto na tayo. Bali, ano lang, papakuluan ko muna siya mga idol para pag adobo natin mamaya hindi na siya gagalaw no. Diretso na tayo luto mga idol. Bali yung sauce na lang ng adobo yung lulutuin natin para ano na, yung madali lang. Hindi na gagalaw bagalaw ba? <laughs> Kasi yung last na pinakita ko, gumalaw siya mga idol. Parang nagkaano yung video ko. Matagal siya na-upload ba? Siguro dun sa alimasag na umano siya mga idol, yung gumalaw ba? Napansin siguro ni Lolo no. Kaya mabuti nang mag-ingat. <laughs> Yan, mamaya ulit mga idol ha.